Okay, so mga kasoya, so mayroon tayong huling dalawang banak or tamay kung tawagin sa amin. Matataba at malalaki, mga kasoya. Yan, no? So food trip natin to, mga kasoya. Yan. So shout out kay kina Boss Ahmad, Boss Nas Today, Madam Sahara Salik, Lapitos Vlog, kay Lapitos PH, at saka kay Masipag Nama. Shout out sa inyo, mga kasoya. Yan. Food trip, mga kasoya. Salam salam and what's up, mga kasoya. So samahan niyo kami sa araw na to na kung saan kami ay maglalagay ng panty or fishnet sa loob ng palaisdaan. So nagpaalam kami sa may-ari or sa bantay ng palaisdaan na to na maglalagay kami ng panty. Actually sila yung maglalagay pero kami na lang daw yung maglagay. And then kung may mahuli marami, kung may mga mahuli ay bibigay din namin sa bantay at saka siguro bibigyan kami para pangulam namin. So kasama ko ngayon si Julius.
Julius.
Acero. Likets.
Likets.
Kaido. Ang likod, Yat din, cameraman.
Wingman.
Wingman. Okay, wala si Bax, so God bless, mga kasoya.
So ayun na nga, mga kasoya, so inilagay na namin itong fishnet trap dito sa loob ng palaisdaan. At nagbabaka sakaling may mahuling isda dito sa loob ng palaisdaan, mga kasoya. Dahil itong palaisdaan, mga kasoya, ay labas-pasok yung tubig. Dahil nasira ang dike ng palaisdaan na ito, mga kasoya, at yung main gate or labasan at pasukan ng tubig, mga kasoya. Kaya labas-pasok itong tubig dito sa palaisdaan, mga kasoya. At malapit na namin matapos ilagay itong fishnet or panty dito sa loob ng palaisdaan. At after 30 minutes ay balikan namin to kung tingnan kung may mahuling isda or alimango, mga kasoya. Dahil sinabi na sa amin ng bantay ng palaisdaan na to ay lumabas yung mga isda dahil sumama sa agos ng tubig pababa or palabas, mga kasoya. Kaya tingnan natin, mga kasoya, after 30 minutes kung may mga mahuli pa kaming isda at alimango dito sa loob ng palaisdaan.
Tagay, ay nagaulan man.
So ngayon guys, magtango namin yung nilagay namin na panty. Baka may makuha yan.
Panty na single mom.
Yung fishnet na gi zero. Sana may makuha ito ka. Dito tayo magkuha ng pangisda ba? Magurang po man. Eh, yuhu! Ito, ito, Amilok. Okay na ito. Kuha na ito kasi hindi na ito maglagi.
Oh, ito guys, oh, buhay na buhay oh. Nagapasik-pasik pa.
Ayan na nga, mga kasoya, so may mga nahuli kaming maliliit na bidbid at malalaking banak, mga kasoya.
Okay, so yun, mga kasoya. So ngayon naman ay mag-slice tayo ng pipino, may kamatis, toyo, bitsin, at saka may dahon ng sibuyas at saka sibuyas. Dahil dito sa sawsawan ng banak na isda or tamaya kung tawagin sa amin. So malaking banak to. So yung food trip natin sa araw na to, mga kasoya. God bless. Iyaw ni box itong sinugba. Sinugba.
Hindi ka bupagyo technology.
Technology.
Yan mga kasoya. So si Box itong nasa dito sa Sinugba. Sinugbang banak. Yan.
Malupa ka ko niya.
Yan mga kasoya. Yan ang sinasabing sinugba or inihaw or tinapa. Yan mga kasoya, matataba at malaking banak. So yan yung inihaw ni Mr. Box at saka Wingman or sinugba na banak. Yan. Matataba at malalaki. So sinugba namin or inihaw or tinapa. Yan. Yan mga kasoya.